May easy money akong tinuturo lagi dito. Yung easy money, hindi yung maging D P W H ka, maging congressman ka o senador. Ang easy money is you earn the best way to earn doing business or entrepreneur. Ang business is selling. Anong sinisell mo, binebenta mo? Produkto, serbisyo, idea, o combination ng lahat ng ito. Season three hanggang season four, dapat ginagawa mo na to. Then, kumita ka, magsubi. Huwag ubos-ubos biyaya. Naalala ko yung mga nag-a-abroad, sana wala dito. Pag-uwi ng Pilipinas, dahil ang gold sa Saudi ay ang dami at mura, pagbaba ng eroplano sa N A I A, nakayuko. Hindi dahil humble. Dahil yung mga ginto nila, parang ginto ng kadena ng aso, nakayuko, ang daming ginto. Pati yung mga kamay niyan, ginto. Paglipas ng isang buwan na nagbakasyon, diretso na uli ang lakad. Paano? Pinakain yung buong barangay, pinainom lahat ng lasenggo. So, nasanla lahat, ubos ang pera. Ubos, ubos biyaya. Marami akong kilalang nag-abroad, walang nangyari. Dahil ang pagyaman, wala dito sa Pilipinas, wala sa abroad. Ang pagyaman nasa utak at puso mo, kasama mo si Lord. Kahit mag-abroad ka pa, kung wala kang tamang mindset, hindi ka aasenso.